Ang ating WordOfTheNorte ay
malambot. Malambot. Ano kaya ang Ilocano and other, ano?
Sa Bolina.
Malumo. Malumo.
Malumo at
Malumo.
<laughs> Naduknang.
Naduknang. Naluknang.
Naluknang naman sa Iloco.
Naluk.
Luknang.
Naluknang.
Nang. Kankanaey.
Malambot.
<laughs> Malambot. Perfect yung Kapampangan ngayon.
Alimek.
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 Ayan, mga ka-MB, malumo.
Bolinao is Malumo ang iyong puso.
Oh, <laughs> Ibaloy.
Ibaloy. Naduknang.
Naduknang jay.
Jay.
Pusom.
<laughs> Ay, jay pusom.
<laughs>
Naluknang ta pusom in Ilocano naman. Kankanaey, naluk.
Naluknang.
Dapat ano yan? Parang may pause.
Oh,
naluk. Neng.
<laughs> Ay.
In Kapampangan,
malambot. <laughs>
Uy, malambot. In Pangasinan, Alamak.
alamak.
Alright.
Ayan.
At yan po ang ating WordOfTheNorte. Sana po ay hindi kayo malito at mas marami kayong matutunan araw-araw yan. Meron kaming isinishare sa inyo na mga lengguwahe dito sa Northern Luzon.
Oo, at